Ipaparaffle namin red and white na t-shirt.
Laro kayo every Sunday dito sa Agro.
Shout out sa mga Johnny B Cup. Abangan nyo mamaya, magbabasketball na naman ako dyan sa Agro Homes 2. Sana supportahan nyo pa rin po ulit itong vlog ko na to. Mamimigay po tayo ulit ng t-shirt ng Kaboler mamaya. Salamat nga pala sa lahat ng Kabolers na nanood na unang Sunday Club Basketball post ko last week. Salamat po mga Kabolers for supporting, for watching, for liking the videos, and for sharing the videos po namin. Hindi po ako titigil, tuloy-tuloy lang po itong paglalaro ko ng basketball dahil ito yung parang therapy ko talaga. Hindi ko maiwanan yung basketball kahit na medyo tumatanda na tayo, pero laban pa rin, pawis pa rin kasi napaka-importante ng cardio. Follow po kayo sa Sunday Club Facebook page. Thank you. Kape muna.
Bili ka na, Simon, ha? Bibili ka na. Anong color, Simon? Hi.
Hello po.
Shout out ka na.
Opo, punta kayo dito sa Sunday Club sa ano, Agro.
Oras na bro, ano na no, mga 4 something na, pero ang hangin, di ba?
Mga alas 4.
Pero ko, yung panahon yata natin nagbago na eh, medyo humangin na.
Nagbago.
Kaya nawala na masyado yung super init, pero mainit pa din. Yung court, pakita mo love yan. Ganda oh. Tama lang kayo dito mga kaboler sa Sunday Club namin dito sa Agro Homes 2, dito sa Moonwalk, Las Piñas. Kahit hindi taga Las Piñas, invited po kayo. Sarap ang laro, tinan mo ang hangin. Ang hangin talaga, promise.
Nakita mo ba yung vlog natin nung nakaraan?
Ikaw ba?
Oo, ganda.
Oo, thank you bro.
Solid, kuya.
Sinare mo ah. Thank you ah.
Nag-aalok ako sa ibang ano, mga tropa ng t-shirt.
Ibigay mo yung ano, yung ipaparapol natin.
Ah, meron.
Oo, meron kami ipaparapol ulit. T-shirt, dalawa.
May mga nagdo-donate.
So ipaparapol namin, red and white na t-shirt.
Ayan, thank you.
Ibigay namin kay JM.
Kay kuya.
Si JM bahala magparapol mamaya.
Thank you po.
Ikaw ba yung nandito, tol? Pang 30. 30 ako. Pang 30. Hanap kita kasi ano eh. Yung mali ng lista kanina, okay lang.
Yeah, nakalista na ako dyan ha. Napaka-organize ng basketball dito kasi hindi pwede yung hindi nagpalista at saka dapat nasa Sunday Club na Facebook page. Dapat nasa group, nasa GC.
GC. Kim, tumbling ka nga. Ha? Tumbling ka nga. Hi, Jay! Tira mo yan. Tira mo! Kim, binablog kita. Tira mo. <laughs> Tira mo! Oh! Hoy, Kim!
Tayo na.
Time ah. Out. Pawis? Pawis? Oo. Kailangan eh. Isa naman. As usual, hinahanap-hanap ko talaga ng katawan ko ng basketball. Kaya nakikijoin ako dito sa mga bata. Dahil mga bata, wala, pakita mo. Grabe, pakita mo, pati yung mga nandun, oh. Mga bata, mga shooter. Wait kayo dito mga kabolers.
Few moments later.
Saan na sila, James?
Wala pa eh.
Pupunta ba?
Oo. <laughs> Lahat.
Tama ba yung mga ano ni Greg ah?
Lahat, lahat nandito.
Sa
Dalawang sablay.
3 out of 10, ito, halos walang sablay. Dalawang layup ka mo. Nice game, nice game. <laughs> Papawis. Greg. Okay na ako. Kota na ako 2 games. First game talo, second game panalo. So okay na yan. Grabe. Parang yung laro ko sa Johnny B Cup. Shout out sa mga Johnny B Cup. Kina Johnny, kina Carl Maseren, kina Ryan, kay Paul, kay Jason. Shout out sa inyo. Siyempre, mga kabolers, di ko po nakakalimutan yung Johnny B Cup kung saan po ako nagsimula magpakondisyon sa liga po na yan. So thank you po, Johnny B Cup, Stylist, Jegan TV. Shout out. Thank you sa pagsuporta niyo sa Kaboler. Every Sunday lang eh, kasi yung laro niyo dyan, weekdays, kaya hindi ako makapunta. See you soon, see you soon. Shout out ko rin si Boss Dino, Boss Alex ng LO. Dino, sobra. Miss ko na kayo. Yung mga team leader dyan sa mga PS team, sa LO, sa lahat. Yung team MPS, basta lahat po kayo dyan. Shout out ko dyan, yung mga live monitoring, yung mga naglalaro po dyan sa Johnny B Cup. Season 4 na, supportahan niyo po. Supportahan niyo rin po yung Sunday basketball namin. Tuwing Sunday lang po talaga ako nakapaglaro dito. Kaya thank you po, thank you.
I'm Drave.
Si Braid.
Drave.
Oh, yeah.
Shoutout sa lahat ng bumubuo ng Sunday Club.
Invite mo yung mga viewers natin.
I-invite ko po kayo makisa sa Sunday Club Agro 2.
Agro 2. Thank you, brother. Kaway-kaway lang. Thank you, thank you. Kaway-kaway. Kaway kayo, bro. Thank you. Invite mo sila, bro, sa Sunday Club natin.
Laro kayo every Sunday dito sa Agro.
Anong color?
Thank you, Craig. Shout out kayo, pre, sa ano, sa vlog natin sa Sunday Club. Invite nyo yung mga ano natin, followers. Ano pangalan mo, bro?
Ano, Paolo po.
Si Paolo. Paolo, invite mo naman sila sa Sunday Club.
Laro kayo dito yung ano, Sunday Club.
Saan to? Saan?
Agro 2.
Agro 2. Thank you, Paolo. Pangalan mo, bro?
MC po.
MC. Invite mo sila, bro. Mga ano.
Laro kayo dito guys. Tuwing ano, tuwing linggo, 4 to 8.
Pawis na, sarap Brother.
Pawis lang kayo. Erwin po.
Erwin. Oh, sige, invite mo sila, Erwin.
Laro kayo dito, Sunday Club.
Kabolers. Shoutout sa
Shoutout sa Kabolers.
Bro.
Shoutout po sa Kabolers. Shoutout sa Kabolers.
Thank you, brother. Shoutout mo sa Kabolers. Kabolers. Thank you, thank you. Shoutout sa Kabolers. Kabolers, Kabolers.
Hi, Kabolers.
Shoutout sa Kabolers. Shoutout sa Kabolers, pre. Thank you, brother.
Don't worry.
Ang dami na ng order, oh.
Wait, wait, wait. Oh, naka-video na.